Lipad na. Takbo na tayo dito guys. <laughs> Malapit na guys.
Guys, ito na yung ano namin, no?
Wala mga teknik ng mga
Kumapyut at nga guys, yung kumpare.
ay tak tak guys. Hello guys, andito kami kami ngayon sa Lasang guys. Dahil may ida kami pupuhaging putyotan guys. Ayan. Ayan. Ayan sila guys. Ayan. Isa ka sila guys. Nagpaplanuhan na namin ito guys, yung putyotan. Sigurado takbo na naman yan guys. Ayan. Ano, malaki na yan guys. Sigurado meron na yan honey bee. Mahirap lang yan guys yung pag-akyat kasi mataas. Ayan. Malaki ang puno.
Diri apit ito yung mildo.
Pag-akyat yung problema.
Ay, tanggano, gagmay na tangga. Ito. Panit la ba? Digahi lagi na.
Pinagpaplanuhan pa nila guys.
Mo to no.
Klaro sana kung Apple yung cellphone natin kasi hindi. Ayan.
Tuno no. Pangatong pilikan ni daday.
Ang taas guys, mahirap maakyat yan kaya pinagpaplanuhan pa.
Anda ako. Oh, dito kan hapon.
Tsaka yun nila mga akyat.
Benta po.
Ayan guys, nagtatambak na sila ng lukay para meron pampausok. Ayan. Start na guys.
Ito maghimo lagi na mo.
Layo na. Ayan guys. Ilipad na yung mga
Gamay la, lalao.
putyotan. Ayan guys, nagsisimula na siyang makaamoy ng usok guys. Lilipad na yan, tatakbo na tayo mamaya. <laughs> Kinakabahan ako guys. Ayan. Nakakaano na ng usok. Ayan guys, nakakaamoy na ng usok. Lilipad na yan. Takbo na tayo mamaya. Ayan na guys, nalipad na.
Oh, lupad na ko guys.
Ayun na. Milipad na guys.
Oh, pare ako ni tanawa.
Ayan na oh.
Anay. Oh. Pare, daw daw kita pare.
Nakatakot na guys.
Eh, daw. Ah, daw daw kita.
Ayan oh.
Eh, ano, daw daw.
Lilipad na.
Daw daw pare kita pare oh.
Takbo na tayo dito guys. <laughs>
Wala. Takbo na
Takbo. Takbo na tayo dito guys. Ayan guys. Guys. Simula ng pag-akyat ng ating
Sirado ba ni? Galikod mo ni. Pura buyag.
yan. Ayan guys.
Sirado.
Marami ang dugos guys. Oh, nag dami ito na dugos.
Bago na galon. Ta, pare.
Kay ko na, busag na.
Ah, pare, sirado ba ya? Sobrang galon na. Pare nanay.
Guys, marami ang dugos yan guys.
Pasungiton ako kang kuan.
Ayan na maputi.
Pasungig.
Yan, yan na maputi.
Hilaw. Ciao na malik.
Oh, balik.
Dili magharing lagi ta.
Dugos yan. Balik yung ano, Putyotan.
Oh, ito na karon. Kitkiton balik nila.
Bumalik sila guys kasi yung usok andun. Inano ng hangin, ayan, ma pinalikan ng Putyotan. Nakatakot talaga oh. Ayan guys, <laughs> nakakatakot guys, palipad-lipad na sa paligid ko guys. <laughs> Ayan, maraming dugos guys, swerte yan. Ayan oh. Yung maputi, dugos, ano yan lahat, honey yan lahat, dugos. Daming dugos.
Oh, sabi sabi kan sandang.
Na guys, ginamitan na ng teknik guys na kurkalambayot.
Ay, dara.
<laughs>
Oh, sinanggot.
Ayan guys. Oh.
Oh, guys. Pero guys, malapit na.
So,
Now, yan. Andun na.
hey, baka sweldo man siguro dodong ini.
Okay, guys.
Malapit na guys.
Guys, ito na yung ano namin, no?
Malapit na makuha ang dugos guys. Ayan oh.
Magaling yan. <laughs>
<laughs>
Bay ni midong ha.
Magaling.
Wala ni trabaho.
Ya, sige.
Ayan guys. Sige.
Sige. Sige, kay pugong malami diri.
Eh.
Sige.
Da.
Bagay Batman oh.
Dili na, dili na makabuhi.
Waray nga lang pasok ta.
Sige.
Ha.
So, do.
Ayo, usa do.
Hello guys, malapit na guys.
Ayan. Malapit na.
Kining bisiya dito naman nagikasigbaw.
Ayan guys oh.
Yan <laughs> namin guys.
So,
Oh, ato na. Ato na.
Tingnan mo guys, oh. Ayun na.
Lapit na ni Superman.
Ayun na guys.
so, do.
Oh, sa ato na.
Ayan.
Kakapot na gyapon.
Kamot ha, maipit.
Ayan guys. Ayan, ayan na
Finally.
Dili lang kay pero kami.
guys.
So, do. Ang kamot na maipit.
Guys, ayan na guys. Umabot na sa sanga.
Ayan.
Eh.
Ayun.
Kanino talaga mga teknik ng mga...
Kumapyot sa sanga. Guys, yung kumpare natin guys, oh.
Ya. Eh, tama na, tama na.
Ayan, nakakapot na.
Terus terus kamay, terus terus.
Ala, pagtubok niya.
Okay. Oh, mamay terus.
Eh.
Tama-tama lang higot nga, makalihok-lihok ka.
Ayan guys, ang galing oh. Diba? Saka ito pa yung balde.
Guys.
Dapat ang balde to kanina pag
Pinali.
Ah, di babalik.
saka nakadara na.
Balik. Ayan eh.
Pisi mo hawak.
Nalian na yung balde guys. Ayan. Ayan na siya guys. Ayan na, hihilabin na guys oh. Anam-anam na paggurot ito. Pag masulod ang balde.
Okay, dato. Ang pisi ha, pag ko na sanggot.
Ay, taktak na ang balayan.
Tira na lang yung ano dugos. Ayun na yung balde, malapit na. Ayan. Inulot na ito, inulot.
Tanawa ang pisi baya, ayaw pag
Tanggal ito, tanggal ah.
Bay mapil pag kuan pisi.
Ayan guys.
Kuya ako. Isuksok do ta, isuksok.
Pusigit na ang dugos guys.
Puhag na ang tao. Dok.
Nag-ata-ata na guys.
Kalayo kayo may na patiyukan.
Ayan o.
Ringaan na ito.
Madami ng dugos.
Ha?
Ito na siya guys. Parating na ta kay hamubo ang pisi.
Ha?
<laughs> Ang pisi guys hamubo.
Ta, pisi ta, tanan ini kuan.
Kutob lang di kahoy.
Ta.
Ayan guys, nakuha na gayap. Salamat. Thank you.
Ge. Turong kita.
Ay guys, duwa na yung nag-rescue.
Ayaw pagtapos anak ikaw.
Dahil
Oh.
Ang sapo nga, ayaw.
May bahay na magrang ka.
ay pagkapunta sa na kita mo karag. Ito guys, naligtas na yung ating honey guys, itong ang balde.
Oh.
Ayan guys, tapos na intro ano na natin guys. Yan guys. Yan guys, successful ang kuan dugos guys. Ano ba guys oh?
Yan doon ako sumagod.
Guys.
Sundang.
Rasa guys. Ako na na introhan guys.
Ya, nato din sundang. Din.
Ada sa puno.
Dini.
Ayan guys.
Tara, tara.
Fresh ito ya guys, fresh.
Tara, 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 tara.
Tara na guys, yung dugos.
Fresh.
Ah, bamanik galing.
Di mo dito balikan.
Fresh good guys, basta bago ya.
Di, nasa pa. Pare, wala na itong mga surdan.
Puhag.
Yapan, tipil, parang ta. Daw.
Ayan guys, bye bye.